Hi everyone! I'm inviting you to Let's the D X N business. Sign up now.
Hello po sa mga nanonood dyan. Ako nga po pala si Johnny Magiba, distributor ng D X N International. No. You know, you know what po? Nung una po, grabe yung lifestyle ko po. Bale, mahilig po talaga ako uminom ng soft drinks, kumain ng mga junk foods, at saka yung mahilig ako sa mga alat, kung matamis naman, sobrang tamis. You know, nung nagka-kidney stone po ako, nag-bleeding po ako noon, nung araw na yon, no? Ang mga, ang, ang nangyari po ganito. Mabuti na lang yung kapatid ko, mayroon po siyang uh, tinatawag natin lingzhi coffee. Sabi po niya sa akin, ano na, kaya uminom ka ng lingzhi coffee, ito yung maganda sa ano, sa yung may kidney stone, may mga ulcer, may mga U T I, may mga ganito high blood, yung coffee po ng D X N. You know what guys? Uminom po ako ng dalawang sachet nito. Binigyan po ako ng kapatid ko na si Janice, na ininom ko na siya nung alas otso ng madaling araw. Nung kinabukasan, grabe pa rin yung pakiramdam ko, sobrang init, hindi ako mapakali, wala na akong tulog. Pero nung nangyari po, inom ako ng dalawang sachet, sinunod-sunod ko siya. Ang kagandahan doon, nailabas ko po yung batong, yung bato na yun, yung kidney stone, yung stone, sinasabi nilang stone, no. Naihi ko po yun. So, salamat po talaga ako sa D X N. Dahil po sa D X N, ng coffee ng D X N, naihi ko po yung kidney stone ko po. And, yun lang po sa mga mahilig dyan sa mga ano, sa mga mahilig dyan sa mga soft drinks, mahilig dyan mag mga alat or mga, yung mga lifestyle. Ah, kaya na po mag-isip guys. You know what guys, ako naniwala talaga ako sa D X N. Grabe. Very nice po talaga yung coffee natin.